Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, duwan ng Marso, ipinagdiriwang natin si Santa Angela ng Kruz. Kamusta? Si Santa Angela ng Kruz, na kilala rin bilang Angela de la Cruz, ay isang banal na Katolikong Espanyol ng ika nineteen na siglo. Ipinanganak noong Enero thirty, eighteen forty-six sa Sevilla, Espanya, at namatay noong Marso two, nineteen thirty-two sa parehong lungsod. Si Angela ay naglaan ng kanyang buhay sa Diyos mula pa noong siya ay bata pa, at itinatag ang kumbento ng mga sis ng Komparya ng Krus noong eighteen seventy-five. Ang pangunahing layunin niya ay tulungan ang mga mahihirap at mga may sakit na nagtataglay ng pag-ibig sa kapwa at serbisyo panlipunan. Nabuhay siya ng simpleng buhay at may dedikasyon, nagtatrabaho ng may kababaang loob upang gumaan ang pasakit ng iba. Kinilala siya sa kanyang walang hanggang pagmamahal sa mga nangangailangan at sa kanyang dedikasyon sa pagsunod sa halimbawa ni Kristo sa araw-araw na buhay. Narito ang isang dasal na iniaalay kay Santa Angela ng Kruz. O Diyos, aming Ama, nagpapasalamat kami sa iyo para sa buhay at pamana ni Santa Angela ng Kruz, na naglaan ng kanyang buhay sa pag-ibig at paglilingkod sa mga mahihirap at may sakit. Naway ang kanyang halimbawa ng dedikasyon at kababaang loob ay magbigay inspirasyon sa ating mga sariling buhay. At tulungan tayo na makilala ang presensya ng Diyos sa bawat tao na ating nakakasalamuha. Santa Angela ng Kruz, ipanalangin mo kami sa Diyos. At bigyan mo kami ng biyaya na masunod ng tapat ang landas ng Ebanghelyo. And siyempre may pagmamahal sa mga seran pangangailangan din ng mga nangangailangan. Amen. May din iba pa ko mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Carlos na Mabuti, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.